Good news po mga boss. Update po tayo dito sa paglimlim ng alaga nating manatad. Bali, napisa na po yung nilimliman niya. Success po. Ito po yung kaibigan natin na manatad oh. Siguro po mga boss, nasa 4 na araw na po itong inakay ng alaga nating manatad. Ano sa tingin nyo mga boss? Ihahandfeed ko ba yung inakay o hahayaan ko na lang dito? Gusto ko sanang subukan itong mga inakay kung hindi sila aalis hanggang sa paglaki nila. Or isasabay ko na lang dito sa mga iba kong alagang ibon para isahan na lang yung pagpapakain. Update na rin nga pala sa tatlo nating kaibigan na kulasisi. At nandito na rin yung mga iba nating mga alagang ibon. Para lagi kayong updated dito sa mga kaibigan nating ibon, pwede bang pakishare at follow na rin mga boss. Maraming salamat. God bless.